Hello guys. Akong ipakita sa inyo ning nagkalain-laing klase sa mga bulak diri sa akong tanom. Pagkanindot tan-awon sa akong bulak. Pero sa amo ni guys, ang tawag ani ahos-ahos. Mo ni ngalan ani sa amo, ahos-ahos. Ambot og unsa kahay ngalan ani sa inyo ha. Ambot sa ngalan ani nga bulak sa inyo guys, oh. Di pa gyud diri. Yan is among taas. Klase-klaseng tanom diri sa among terrace, guys. O ni ay sili. O na ah. Tanglad. Kalamansi. O, di ba? Napoy bunga. Na ay mga bulak. <laughs> Kani siya oh. Nagngit-ngit na pud ang langit. Kay ulan. Ganahan jud ko ani niya. Pagkanindot jud aning bulaka. Pero kay sayang man ni siya kay niya man siya diri hinuon sa. Niya man hinuon siya diri, dapat dito ni siya sa atubang sa karsada. Niya po'y tangkong oh. <laughs> Klase-klase pong mga bulak. Nindot po ni siya kay tan-aw ning kaning iyahang oh. Oh, nindot po ni siya tan-aw.
Ako ning kutluan kay para mudaghan ning iyahang salingsing. Amo mukuan ba kanang singan anang mangudlot. Tanawa ang salog namo, guys, diri sa kuan oh, sa among terrace gilumot. Kay wala pa man gud ni say atok. Walay hinlo kay siging ulan diri sa amo ah, guys. Moinit lang og isa ka adlaw, duha. Ulan na pod. Oh. Mao ni siya. Naay gapanday dito sa unahan oh. Balik-balikan ako ni siya og kanindot. Na man diya sulod. Na diya sulod. Mga nagkalain-laing klase sa kolor sa bulak o nagkalain-laing klase sa bulak. Tanawan niyo, guys. Di ba kanindot? Niya pagyud oh. <laughs> Pungpung ra ang iyahang bulak. Banda ni siya, guys. Banda. Ang kani siya Bimrubium. Pero <laughs> nagkaana magkaupos ang iyang buwak.
Di pa gyud ari banda nga wala pa kaayo mubukhad ang iyahang mga bulak. Sus, na ni kuskus man ni mga marining akong buwak oh. <laughs> Ako mga dahon-dahon. <laughs> Wa na'y atiman, guys, oh. Sa naman taon ni akong mga bulak. Uy, ang taon ayaw pag sa mga bulakan.
Ora ba ni Mama Lula ha? Iya pang kuha ha? Bumarang kay.
Mga dahon-dahon. Ilan Ginoo ko. Kani mga gabi-gabi po ni siya. Lain-lain nga klase sa mga gabi-gabi. Oh. Na. Di pa gyud oh. Na nangatuwad naman. <laughs> Nangatuwad naman ning akong kani intawn way atiman. Way ariglar. Kay siging ulan, guys, diri sa among, yeah. Mo pagyud ka pamukhad ang uban gani wa pa mamukhad unya akong banda oh. Nindot og color. Niya po'y akong dragon fruit. Dragon fruit ti ah, nandagapa na, natabunan na ning akong ako siguro ni siyang pamputlo ning uban nga kuan. Oh, grabe na kadagapa ning iyahang kuan, iyahang mga sanga. Nanga didto ra biya na siya dapit, guys. O karon ni ana diri oh. Natabunan na ni ako mga bulak, ako mga banda oh. Natabunan na.
Kanindot sa panahon nga nahapon na. Labon ganihang buntag. Kusog ang ulan. Kani siya oh. Nindot pud kaayo og bulak. Rose, guys. Di ba? Nindot pud siya bulak. Niya nanilingan ko, guys. <laughs> Kay nahurot naman ako video tong akong bulak dito. Niya nanilingan eh, sorry. Kay giganahan man gud kog tan-aw aning iyang banda oh. Oh, nindot pud kay color ni iyang banda ba. <laughs> Inariglar man gud ning iyahang niya pa iyahang kuan oh. Dendrobium nga say color ani murag yellow green, unsa ba ni siya oy? Nindot biya ni bulak. Ano ni siya? Inariglar akong bulak dito kay may ariglar oh. Nindot po ni mga bisag mga dahon-dahon ni siya kay nindot pud tan-awon. Niya. Niya pag nilabhan. <laughs> Eh. Tambok lagi ni det oh.
Oh, ba, mo, ano mo naman na siya, yellow.
Unsa may imong kini ni ah?
Oh, lagi?
Unsa may Unsa may imong gikuan ana kanang gi abono ba?
Giabunuhan ko kanang complete.
Aw, complete di ay? Ah, mao di ay, mao ba ditong ako nga murag ihi ang kanding.
Unya kuan kaning kinilis sa bugas.
Ah, kinilis.
Ang night cactus, guys.
O di pa cactus oh. <laughs> Hala, lain-lain lagi ni siya nga kuan na sa oh, kanang porma sa cactus. Ako nagtanom man ko ani cactus, sus gipalit jud ko kanang kaang gagmay ba, puti. Nda.
Na nangalata man.
Mao lagi na nga nangalaya na gipulaan ako ay. Samok ba ning Asa? Aw imo ni Des?
Oh. Kani guys, nga bulak mo ni gitawag og money maker. Hala, kuyawa oy. Money maker oh. Sa ato pa kay pero og mamulak kuno ni siya guys og pula. Muna nga daghan kuno og kwarta. Daghan day kwarta ni mga tawhana kay pula man ang bulak oh, daghan mga pula. Kay yellow man ni siya guys, na may panahon nga mo yellow ang iyahang bulak. Pero karon kay pula, grabing kwarta ani nila. Nagtapok ni mga <laughs> kwarta di ini kay na wala may yellow nga kuan niya oh. Wala yellow nga bulak. Pula. Hindi pa gyud guys oh. Purple ang color. Sa tingalan eh, baby's breath.